Ang Huling Hinga ng Anino, ang Laban ni Tanjiro sa Diyablong Walang Mukha. Sa gitna ng dilim, kahit ang liwanag ng apoy ni Hinokami ay halos mapugto, ngunit ang puso ng isang Demon Slayer ay hindi kailanman sumusuko. Isang nakakakilabot na bagong demonyo, tinaguriang Mukōmen no Oni, ang Diyablong Walang Mukha, ang sumulpot mula sa mga anino. Sa labanang ito, haharapin ni Tanjiro ang isang nilalang na hindi kayang basahin ng kanyang Total Concentration Breathing. Sa pagitan ng buhay at kamatayan, kailangan niyang umasa hindi lamang sa espada, kundi sa tibok ng puso ng kanyang mga mahal sa buhay. Ang Diyablong Walang Mukha. Sa kalaliman ng kagubatan ng Nara, sumikat ang buwan na tila dugong pula. Habang naglalakbay sina Tanjiro, Nezuko, at Inosuke, nakaramdam si Tanjiro ng kakaibang amoy, isang amoy na parang usok at dugo na pinaghalo, ngunit walang direksyon. Hindi ko maramdaman kung saan nanggagaling ang amoy. Parang wala siyang anyo. Bigla, mula sa likod ng mga punong itim, lumabas ang isang demonyo, mahaba ang katawan, balot sa itim na usok, at walang mukha. Sa halip na mata, bibig, o ilong, puro bitik na naglalabas ng pulang liwanag ang ulo nito. Biglang lumitaw si Mukōmen no Oni, at nagwika kay Tanjiro. Ang amoy mo ay kabutihan. Ang kabutihan ay lason sa amin. Kaya aalisin ko ito. Agad sumugod si Tanjiro, gamit ang Hinokami Kagura, Raging Sun, ngunit parang walang tinatamaan. Dumadaan lang ang kanyang espada sa usok na katawan ng demonyo. Natakot si Inosuke. Anong klaseng halimaw to? Hindi ko man lang maamoy. Sa isang iglap, biglang sumabog ang lupa. Tumama sa katawan ni Tanjiro ang isang madilim na enerhiya, tumilapon siya, bumagsak, at halos mabali ang kanang braso. Habang nakahandusay, nakikita niya ang mga alaala ng kanyang pamilya, si Nezuko, si Urokodaki, at ang kanyang ina na nagsasabing, "Ang apoy ay hindi natatapos sa dilim, anak. Laban ng apoy at anino." Bumangon si Tanjiro, duguan at nanginginig. Sa unang pagkakataon, ginamit niya ang pinagsanib na teknik. Hinokami Kagura, Transparent Breathing, Dance of the Sun and Shadow. Nakikita niya na ang demonyo ay gumagamit ng anino bilang katawan, kaya't hindi niya kailangang saktan ang laman, kundi liwanagan ang paligid. Sinindihan niya ang kanyang espada gamit ang apoy ng Hinokami at sumigaw. Ang liwanag ay para sa mga nawala sa dilim. Mula sa espada ni Tanjiro, sumiklab ang apoy na parang araw, tinupok ang mga anino. Sa gitna ng sigaw ng demonyo, nakita ni Tanjiro ang maliit na anyo ng isang bata, ang dating anyo ng demonyo bago siya naging halimaw.
Ayoko lang makakita ng sarili kong mukha ulit. Isang huling hiwa, at natapos ang lahat. Pagkatapos ng laban, habang naglalaho ang abo ng demonyo, napaluhod si Tanjiro. Duguan, pagod, at halos wala ng hininga. Lumapit si Nezuko, niyakap siya, at pinahid ang dugo sa kanyang mukha. Kuya, tapos na. Ngumiti si Tanjiro. Hindi pa. Marami pa tayong ililigtas. Sa malayo, sumikat ang araw. At sa pagdating ng liwanag, ang mga anino ay naglaho. Tanjiro, nakahawak sa espada, nakatingin sa araw. Kahit gaano kadilim ang gabi, ang apoy ng puso ay hindi kailanman mamamatay.